Magandang umaga sa lahat. Ayan guys, oh. Pinausukan ko yung okra. Ayan yung kumakain ng ano, dahon. Kaya nabutas-butas. Itong kulay itim, oh. Ito, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan po siyang kumakain ng dahon ng okra. Ayan. Tapos ito pa. Ayan po. Teka, nausukan ng mata ko. Ayan siya guys, oh. Itong itim. Ayan. Kaya, nangabutas yung dahon. Ayan. Kaya pinapausukan ko. Hindi naman araw-araw ko nagpapausok. Minsan lang din kasi baka masubrahan din siya pausok. Mga lanta. Ayan ang itim, oh. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan ang kumakain ng dahon. Noong isang araw, daming uod. Pinagkukuha ko lang kasi nga naubos ang ano. Yung isang puno na okra naubos. Kakain nila. Ayan yan siya. Yan, kumakain ng dahon. Yan. Yung mga sitaw ko naman, nakailang ani na ako sa sitaw. Naka tatlong beses na akong ng sitaw ngayon. Kunti na lang yung bunga. Maliliit pa. Ayan. Ayan. Ayan na, naubos ng, nauubos sa uod yan. Yan ang okra na yan, naubos sa uod yan. Mm. Naubos siya sa uod. Ayan. Ay, init. Aga pa nagpausok ay tatamarin na naman ako magpausok mamaya. Ayan siya guys. Ayan ang sitaw ko doon, oh, bunga na. Ayan. Sa may malunggay. Ayan. Ganito lang po yung mag-usok kapag bawal kasi nagsunog ng mga damo dito. Eh baka mga sunog yung mga bahay. Ganito lang. Ayan, ang dami ng bunga yung ano, hindi ko pa natatanggal kasi saan ko naman yan iyan. Hindi pa naman ako nagpansit. Ayan, hinog na yung, yung anong tawag nitong gulay na to. Ayan. Di ko alam itong anong gulay ito. Ayan. Ayan siya, daming, da, daming bunga. Ayan, oh. Hmm. Ang aking tomato. Malapit na rin yan magbunga. Ayan. Ayan, oh guys. Ayan, ayan na sitaw. Napakainit. Init na rito. Yung bago kong tanim na sitaw, ayan. Yan, talong. Mm.
Ito guys, oh, naubos sa uod, oh. Ayan. Ito na ito. So, ayan siya. Ganun lang guys.